Kaway ka nga, Lip. <laughs> Nakita na. Kamay ko. Yan. Pupunta tayo sa bundok ng Matitikas. Susubukan na natin itong motor ko kung pambundok talaga to. Diyan, tama to dyan ha. Tama to ha. Gagawin mga sitio taga ano to. Villa Ynares to, hindi na yan. Whole court daw eh, whole court. Oh. Tagisan 3. Okay, okay. Nanigurado lang. Mamaya, makita ko na, mabauli ako eh. Eh. Pupunta tayo ngayon sa Tagisan 3. Isa rin to sa mga inaayaw ng rider dito sa Cogeo. Yung mga inaayaw nila rito, Antipolo Hills, Tagisan 3, yung mga yan, si Villa Ynares, Pagray. <laughs> Tapos, ano pa ba? Meron pa isang inayawan to eh. <laughs> Ewan ko, pati yata Tanglaw, inaayawan nito mga to eh. Saan ba yun? Kalimutan ko tuloy. Hayaan mo na nga. Basta tayo, magpo-proceed tayo. Back to Cogeo nga pala ako ngayon, mga bossing. Kasi hindi masyadong mainit dito. Medyo iba pa yung klima rito compared doon sa Maynila. Pag ginhata kasi ako ng Ortigas, sobrang init doon. Grabe. Eh dito medyo pag ganitong oras na. Saka medyo control dito yung ano, klima. Hindi ganun kainit. Mapuno, marami pa kasing puno rito. Mabundok pa talaga. Sa Maynila kasi halos wala na. Puro sasakyan na. So halos wala na puno. Eh, ako aabot ako eh. <laughs> Dumi yung waist ko eh. Kalabayaw banda to eh. <laughs> Nadaanan ko ay bahay nila Bayaw. Parang ngayon ko lang ito nakita yung daanan dito. Testing natin yung daanan. Medyo mataas naman itong motor ko. Saka naka-tubeless na may likod ko eh. Yung harap ko lang hindi. Kaya palag-palag na yan. You know, dito ako dumaan sa ano. Dito naman talaga daan natin. <laughs> Pero pwede rin sa Cogeo loob. Ay sa Cogeo labas. Dun sa Marcos. Tapos gate 1 ka. Pwede rin naman doon. Pwede rin dito. Putang ina, simbahan. Nawala pa ata ako ng gas ah. Nagpugok pa yung gas ko. Reserve na yung gamit ko. <laughs> Reserve! Visit yan. Pero goods pa yan. Aabot pa yan pabalikan. Papagas na ako pabalik. Kalimutan ko magpagas. Di ba ako nagpagas kahapon? Oo nga, di ata ako nagpagas kahapon ah. Jollibee lang order. Si Odi pa rin to. Si Odi nga. 370. Hey, yun itong Grab na to. Yun ah, shout out na shout out. <laughs> Tropang Grab oh. Uy, sipak si kuya. Kung lumiko ah, hindi ko nakasignal. Baka bigla akong lumiko. Sexy naman na. Chubby but sexy. <laughs> Ay, puta, nalolobat pa ako. Ang dami namang nangyayari. Tinatagisan mahogany. Eh, sigurado ba may daan dito? Pataragas. Wala bayaw nga ito. Dito dumadaan si Bayaw eh. Dito na, <laughs> pero, lubak. Matik yan, lubak. Pero may semento naman. Oo, sementado na. Sinundan ko na lang yung pin. Uy, kasi. Si Baka rito pag na-outbalance ko.
Oh, yan, oh, yan, daan. Okay. Ay, puta. Huminto pa si kuya. Buti na lang. Hindi na ako naka-Aerox. Nadaan ko na Aerox ko dito dati. Ayan, oh. Ah, baka dun yung sa taas. Tangina ka dyan pag wala talagang daan dito. <laughs> Paplatin talaga kita. <laughs> Aray ko, puta. Dito na yung kala ano eh. Kala Felipe. Grabe na. Gravity. Ah, may daan nga ata. Dito sa taas. Ah, meron nga. Ah, ito yung sinasabi niya. Di na ako aabot doon kala Georgie. Kala ba yun? <laughs> Hey! Aray! Paahon! <laughs> Uy! Paahon nga. Grabe oh. Tignan niyo, overlooking dito. <laughs> Ayun oh, overlooking oh. Tangina, may court pala dito. Puta na, delikado to pababa. Ayun, overlooking guys. Ang daming bato. Hindi, vlogger ako. <laughs> Asa yung court dito? May court pa ba rito? Eh, oo nga no, whole court nga oh. Gravity. Dito lang, dito lang. Hey, dito na tayo.